Heto na pala yung mga nag-mine kagabi. At grabe mga guys, sold out yung mga damit.
Nas
Nagkaroon na ako ng walk-in closet dito sa computer shop. Kasi tignan nyo, sobrang daming damit.
kasi met
Na heto nga yung mga nasa loob ng sako na binuksan natin ng isang araw. Na tignan nyo, halos pala ng mga damit maganda.
raw halos kasi kagabi kaya
Napagod na din ako magbukas. Kaya ngayon ko na lang din na-appreciate yung mga ganda ng damit. Pero ilan na lang din yung kinuha ko dito.
pero to kaya
Kasi ang dami talaga nagmamine. Kaya sabi ko, ilalabas ko na lang tong lahat ng damit.
at
Bahala na silang pumili kung ano yung magustuhan nila. Mukha pa naman silang bago. Yun nga lang kapag daw sinuot to, may freebies daw na multo.
may chot
Kaya lumabas na din ako para malagay na din tong mga karton. At dito nga mismo mga guys, dito ko na i-display yung mga damit.
at
At dito na rin ako magla-live selling.
chot
Totoong live selling pala to mga guys.
kasi nyo sa ay
Kasi tignan nyo, hindi pa ako nag-uumpisa. Meron na tayong mga audience sa labas. May buyer pala. Galing pa daw sila ng Capas. Kaya sabi ko, wait lang, heto na, magsisimula na.
ko
Kaya kinuha ko na rin yung mga damit para ma-display ko na din siya dito.
para
Kasi kanina pa sila excited.
Sino magpapamain dito?
Nandito na din pala yung mga nagmine ng mystery sack.
na yung at
Yung gusto daw nila, yung skincare, tsaka yung panty, tsaka bra para daw magamit nila tuwing gabi. Kaya sabi ko mamaya na lang yun. At uunahin muna natin tong ukay-ukay ng mga damit na kailangan ma-sold out lahat tong mga to.
yun
Ayan na, ayan na. Nandiyan ka pala, no? Hello. God bless. Bye-bye. Thank you.
Ang bilis nga ma-sold out ng mga ukay-ukay natin dito.
To.
Wala pa yata ang 5 minutes na ubos na. Kaya pumasok na ako sa loob para makuha na tong sako. At mapamigay na rin natin sa mga nagmay.
At
Na yung ibang mystery parcel nga napamigay na natin.
9.
At eto na lang din talaga yung mga natira.
10.
At yung mga ibang nag-comment ng mine, sa labas na din sila ng bahay.
At 9.
Kaya for today's video mga guys, ako na muna si Santa Claus.
Ako.
O Santa Charot.
Os.
Chot!
Ikaw na lang yung main ko, ya. Yung bla yung may dikit. Dikit.
Muna, no?
Hindi yan. Hindi may dikit. Hindi yan.
Yan! Ito, kanino to? Uy, panty, maganda yung panty.
Lumipat muna pala ako dito kasi baka magkapalit-palit pa kami ng mga mukha.
Ikaw, ikaw.
Kanino tong bra?
Ah, sige na mga guys, hanggang dito na lang. Ayun lang. Bye-bye!